So hello mga kasari, mga katindera. Good afternoon or good morning. Kasi 12, so time check na tayo. Yan, 12:27. Yan, 12:27. So ngayon pala ay September 1. So Monday. Ngayon ay Monday. Walang pasok dito sa amin ngayon. Kasi may bagyo daw. Kaya suspended. Hindi ko alam sa ibang lugar kung may pasok sa kanila or baka dito lang sa Samar. So, ayan, hello mga kasari, mga katindera. So, welcome ulit dito sa ating YouTube channel and welcome din dito sa ating Sari Sari Store. So, another vlog na naman tayo. So, kung ano-ano na lang yung i-video natin <laughs> para may upload lang tayo. Kahapon, ayan, so dami ko pang i-display. Di pa ako natapos. Di pa ako natatapos mag-display. Lagi ako namimili. So, ngayon lang, wala. Ay, yung naiwan. Ngayon, di ako nakapamili kasi yung pinapadalhan ko, hindi siya sumakay. Kaya wala kaming kumpra ngayon. Pero mayroon ako mamaya. Siguro isang baryos lang siya. Wait, maingay. Maingay. Ayan. So, isang baryos lang mamaya kasi yung kahapon, naiwan yung isang box. So, ngayon, meron kami ngayon kumpra yung kahapon na naiwan. So, ngayon, makalat yung tindahan namin. Di pa ako nakakapag-display. So, madami pa rin ako i-display. So, ganito yung tindahan namin, no? Yeah, may i-display ako. Tapos, andito pa yung kahapon. Ito, nung isang araw pa yan, di ko pa na i-display. So, ngayon mag-display ako. Bibidyohan ko na yung pag-display ko. Ang dami ko pang gagawin. <laughs> Andun sa likod, may mga stock pa. Hindi pa rin ako nakapag-display hanggang ngayon ng mga Bear Brand. So, ngayon, magdi-display lang muna ako. Dapat kanina pa ako umaga magdi-display, kaya lang nabibisi. May mga bumibili, kaya ngayon na lang. Ngayon na lang na tanghali na. Wala na masyado ngayong bibili. Maya-maya maliligo ako. So, mag-display muna tayo. Saan ko kaya ilalagay yung camera ko? Tingnan nyo yung tindahan namin magulo. <laughs> Oh, ang bawang, di ko pa na-display. Oh, makalat. May mga basura pa. Ayan, may mga basura pa tayo. Di pa ako nakapagwalis. Magdi-display muna ako. Videohan ko na yung pagdi-display ko. Dito, wala pa rin laman. Dito na natin ilagay yung camera. Hindi ko alam ano yung unahin ko na i-display. Siguro ito na lang display ko ito. Mga spaghetti. Ayan, na may sauce. Saan ko ba ilalagay yung ano, camera ko? Di ako makikita pag mag-display ako ng mga spaghetti. Ayan, dito na lang. Ayusin muna natin yung ating camera. Ay. Oh. <laughs> Lipat ko. Dito na lang. Baka pwede dito sa taas. Ay, ayan. Okay naman. Da. Ayan. Ibaba pa natin.
Happy?
Okay, ayan. <laughs> Hirap mag-video. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay yung camera. Yung cellphone natin. Wala naman tayong camera. Cellphone lang meron. Walang camera. Okay? So, ayan. Kita na. Pwede na. So, dito kasi ako magdi-display. Dito ko ilalagay yung mga spaghetti. Ayan, wala na kaming mga spaghetti. Meron dito pero Sanmac. Kaya lang yung iba, yun ang Sanmac. Naghahanap sila ng ibang tatak. Ayan, babaan pa nga natin. Okay? Yan, pwede na. Ito yung binili ko na Dutch Mill, yung naka-promo. Pero di ko pa na i-display <laughs> hanggang ngayon. Hindi ko pa kasi na-check yung resibo. Lagay ko lang muna dito sa ilalim. Ito yung mga stock. Tanggalin ko muna sa... Yan. Yan. Tanggalin ko muna. Kasi dapat pag nag-display kayo, FIFO. First in, first out. Yan. Tanggalin ko muna to para ma-linisan ko yung lagayan dito. Ito, di ko pa rin na-display <laughs> yung mga eggnog tsaka breadstick. Pinagpapawisan ako. Okay, lipat natin dito. Ay! Mabigat kasi. Mabigat yung 680 grams. Oh, yan. Yan. Okay, asan na ba yung walis natin? Yung walis na maliit. Asan na yung walis? Walis. Wait lang. Hanap ko din. Eto na. So, lilinisan ko muna dito. Tanggalin ko muna yung mga nakalagay kasi madami akong binili na mga spaghetti. Kailangan malinis syempre yung lalagyan natin. Ito, spaghetti na Virginia. Oops! Ito naman kulay blue ay Papa. Ayan, Papa na spaghetti. Oops. Itong isa ay El Real. Ayan, El Real.
Ito yung sunback, ilagay ko dito sa front. Ano? Ano yung? Tara. Ayan. So, ito na lahat yung mga spaghetti na meron ako. Tatlo, ay apat na klase. Ayan, apat na klase. Tapos na ako dito. Dito naman ako. Lipat tayo dito sa kabila naman. Ayan, dito naman tayo sa side, sa kabila. <laughs> Yun. Doon is okay na. So, dito naman tayo. Ito kasi tatanggalin ko siya lahat kasi para mas maganda yung pagka-display ko. Kailangan, tanggalin ko to na mga birthday kasi andito ko nilalagay talaga yung mga swag. So, lahat ng isang case ay dito ko nilalagay. So, kailangan ko muna alisin itong nakalagay dito para dire-diretso yung pag-display ko hanggang doon. Kasi minsan napupuno, hindi na kasya. Kailangan mailagay ko dito yung lahat yung mga pangkape, gatas, dito lahat. Para pag napuno doon, ilalagay ko na lang sa ibang stante yung ibang mga nakalagay dito. Okay, so start tayo. Tanggalin ko muna to. Kasi yung Milo, dito ko rin kasi yun ilalagay. Magkatabi sila. Si Bear Brand Swak at saka si Milo. So ito, di ko na siya tatanggalin na lang kasi mga Bear Brand din naman siya. Dito ko na siya ilalagay. Mga Bear Brand Adult at saka Bear Brand Mature. Okay, so okay na. Kunin ko muna yung Bear Brand. Yung nabawasan na namin na isang case. Ito sa likod. So, ito na yung aming Bear Brand. Ito ay pangalawang case na namin to. Yan, may bawas na yan. Tatlong case na Bear Brand yung binili ko. So, pangalawang box na itong ating i-display ngayon.
Ay, wait lang, lagyan ko pala ng karton. Lalagyan ko pala ng mga karton para hindi matumba. Yan, may karton na. Nakaharang dito. Yan, lagyan natin ulit ng harang. Kuha ako ng Milo para ma-display ko yung Milo dito sa katabi ng swak para hindi matumba yung swak. Kasi pag hindi ko nalagyan dito kaagad, eh matutumba. Pwede siya matumba dito. Kaya hinarangan ko na lang muna ng karton. Kuha muna ako ng Milo andito sa likod. Yung isa. Kuha lang ako ng Milo.
Bye-bye.
Ano? Ano sir? Yan ang hanib ako. Sabi sa vlog. Hindi na hindi ko ako
Hindi.
Isa sa vlog.
Pero hindi mo Oo, dito.
Ayan. Okay lang dito.
Hindi Oo.
Una, imagine ko na lang. Okay. Sakto.
Raw, sige pa tayo.
Ay, sarap na siya. Dalawa, dalawang Milo. Yan, lagyan ko ng ano, harang. Ayan, naka-display na ako ng dalawa. So, nilalagyan ko agad dito para hindi matumba itong Bear Brand. So, ganun lang ako mag-display ng mga paninda ko dito sa tindahan. Hanggang sa mapuno hanggang dito sa taas.
Yan, puno na. <laughs> Pinuno talaga. Yan. Pinuno ko na, pinuno ko na. Yan. Okay, puno na. <laughs> Ah, di ba puno na? So dito, hindi pa puno sa Bear Brand, pupunuin natin. Hindi na yan matutumba kasi meron na dito nakaharang. Yan o. Hindi na matutumba yung Bear Brand. Nagkamali la tira, nasiring ako basta't bayad. Sige, pasagdi iton. <laughs> Ada naman, anay, wait lang. Ayan. <laughs> Okay, so balik tayo. Dumating kasi yung aming groceries. Ito ay yung kahapon, naiwan doon sa groceryhan. Kaya, ayan, dumating. Tas, meron ako asukal na dumating. Dalawa na tuloy yung asukal ko. Nagkamali sila ng basa. Kahapon may asukal ako. Tas ngayon may asukal na naman <laughs> ako. Dapat yung kuha ko kahapon na asukal, bukas ko na siya babayaran. Kasi di sumakay nga yung pinapadalhan ko. Pagkaintindi nila ay kuha ako ng asukal ngayon. Kaya yung asukal ko ngayon, dalawang sako na. Pero okay lang yon. At least may stock na ulit tayo. So, mabenta naman sa amin si asukal, kaya walang problema kung magdalawang sako tayo ng asukal. Mamaya magre-repack ulit ako ng asukal kasi konti na lang yung asukal namin. Lipat natin yung camera. Lagay natin dito. Kasi hindi na ninyo makita. Kaya lang ako na yung hindi makita. <laughs> Upo na lang tayo dito sa baba. Maganda na, no? Di ba? Oh, ganda na, no? <laughs> Display ko lahat yung Milo namin. Nag-add pa ako dito ng isang layer pa. Para yung karton, mga box namin sa loob ay mailabas ko na lahat. Kaya inubos ko na yung Milo. So, itong Milo, isang case yung binili ko nung 27, August 27 siguro ako pumunta ng Catbalogan or 26. So, ito na lang siya. Paubos na din. So, next natin ay Birch Tree na. Nilagyan ko ulit ng harang.
Bye.
Ano?
Mahimo pa kamo?
Waray na himon. Waray pa maghimo.
Excuse me. Ala, may mga tumak. Ano ito ba niya? Langgam, baka may nabutas. Ala, daming langgam. Okay, so linisan ulit natin. Ang daming ano, ang daming basura dito. Kasi nga, minsan kasi may mga kinagatan yan kasi may mga nakakapasok na mga RET dito. So yung mga basura, yung mga balat andito sa may gilid. Kaya tinatanggal ko para malinis yung ating stante. Ngayon, may pusa na nga kami. Nung may pusa na kami, pinapasok ko na siya dito sa loob paggabi. Wala na kaming mga bibit dito. Kasi dati puro butas yung ano ko eh, mga Bear Brand namin at saka mga kape. Buti ngayon wala na. Nag-alaga na talaga ako ng pusa. Yun lang talaga yung katapat nila. Pusa. Ayan, malinis na. Okay? Okay. So, inarangan ko na ulit ng karton para hindi matumba. Natutumba kasi siya eh. Kaya natutumba siya. Kailangan may karton, tas may nakalagay na dito sa katabi. Wala palang stock ng twin na birch tree at saka yung choco. Dapat kasi katabi noon ay birch tree na twin. Kaya lang walang stock. So, ilagay ko na lang dito etong mga, ayan, Energen. So, tingnan ko muna baka may butas. Ito na. Ayan, lalagyan ko na dito para hindi matumba yung katabi. Ayan.
Halika daw.
Ano?
Hindi na lang talaga. Mga daw hindi yung sabaw ko.
Puro sa? Puro daw nga pink. Pula. Dua. Ay, dua, dua. 32. <laughs> May video. Yan, may video pa pala. Okay.
Wala nang birds tree, okay na yan. So, meron pa pala doon isang box pa. Pero puno na dito. Hindi ko na i-display pag naubos na yan. Yan. Ito wala na din. Mga ano to, mga kape. Ano din yan. Wow. Ay, apat na lang pala yung mga kape. Yan. Madami palang stock ng coffee mate. So bukas konti na lang itong Nescafe stick namin. Bukas mag-order na ulit ako. Mamaya maglilista ako. Okay, so wala na tayong display dito. May ano pa dito, may space pa. So dito ko na ilalagay yung mga udong namin. Dito lang muna. Yung udong miswa, dito ko lang muna i-display. Yung kahapon namin din. Kunin ko muna yung udong. Ito kasi, meron pa dito sa isang box. Kaya lang ito is mga ice pop na. Yan mga ice pop. So mga udong na yung i-display natin. Etong udong, nakarating na to ng Nueva Ecija at saka sa Baguio, dinala namin kasi pumunta kami doon, nagbakasyon kami. Wala kasi sa kanila itong udong na to na sombrero, kaya nagdala na ako doon. O, di ba? Shout out sa udong namin, nakarating ng Nueva Ecija at saka Baguio. <laughs> So, dito ko na lang siya i-display, katabi na lang dito sa mga kape. Kaya hindi na siguro ako maglagay ng harang kasi okay naman, hindi naman ito matutumba. Ay, natutumba siya. Ano? Oops. Kailangan lang pantayin. Ayan.
Okay, ayan. Tapos eto, ayan, may bawas na. Lagay natin sa ibabaw. Tapos, next ay miswa. Itabi ko na lang dito sa udong. Isa na lang pala yung miswa namin. Ayan pala. So, dalawa na lang pala. Andito yung isa. Ayan, dalawa na lang pala. Ito may bawas na. So, mabilis makita kung konti na lang yung stock pag naka-display talaga. May space pa dito. Baka yung mga spaghetti sauce na lang yung i-display ko para katabi sila dito. Oh, ayan na. Oh, yay! Tapos na ako mag-display doon. So, nabawasan na yung ating kalat. So, ayan na. Nakapag ano na ako display sa isang estante pa lang, dyan pa lang muna. Pero at least nabawasan na yung mga ligpitin ko dito sa tindahan. So, dito ko lang muna bivideohan kasi sobrang mahaba na. Mamaya pag nag-display ulit ako, bivideohan ko ulit. Continue sa pag-display natin. So, iharap ko nga yung camera dito para makita ninyo yung aking mga na-display. Yan yung mga nandyan. Tinanggal ko lang muna. Andun, no, isasabit ko yan mamaya si Coffee Mate. Oh, so, dito sa pangatlong layer, <laughs> mga blanco pa. Yan, dito, yan, may mga sabon kasi dito, shampoo, tsaka mga Downy, sabon. Oh. Guys, ayan mga kasari, mga katindera, tapos na ako mag-display dito, panda. Ayan, hanggang doon. So, mahaba na kasi ang video ko. So, tatapusin ko na yung video ko ngayon. So, mamaya na lang ulit pag mag-display ulit ako ng ibang naming mga paninda. Videohan ko na lang kasi sobrang haba na siya. Baka magsawa na kayo papanood. <laughs> Ayan, so ayan, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, subscribe mo na yung channel natin. Click mo na din yung bell para updated ka pag may mga video ako na i-upload dito sa channel natin. Sa mga nakasubscribe na dyan, ayan, maraming salamat sa inyo sa pag-subscribe at panonood ng ating mga video. Happy selling sa ating mga kapwa kasari. Pa-like and share na rin ang video natin para mas marami pa yung makapanood at mas marami pa yung mag-subscribe sa atin para maka 1K tayo dito. Maraming salamat. Maupay na udto ha iyo ngatanan. Happy selling sa ating mga kapwa kasari and katindera. Bye-bye! See you sa next vlog, guys. Ayan, bye-bye muna. Mamaya ulit. Maliligo pa kasi ako. So mamaya, mag-display ulit ako. Bye-bye!